Kuya Reneboy here. Sa mga naghahanap ng work from home, comment sa baba ng work from home. Introduce ko ulit sa inyo itong coolpoignite headphone na napaka-solid guys. Especially kung gusto niyo ng headphone. May kasama na siyang audio jack, U S B, tapos yung pinaka-charger niya, tsaka dongle kung gusto niyo ng wireless. Napaka-solid ng headphone na to. Ito yung in-endorse ko last year and grabe, na sold out siya. Kung gusto niyo magka-client guys, I'm telling you, mag-invest kayo sa mga gamit, okay, na mapapakinabangan ninyo as a freelancer or virtual assistant kasi magbe-benefit talaga kayo dyan. Okay, kasi iniisip ng client ninyo ah, na ready to, na prepared to, tsaka may equipment to, magagawa niyo yung trabaho niyo na maayos. Okay, umpisahan nyo guys sa pag-i-invest sa mga magagandang equipment katulad ng coolpoignite headphone. Napaka-solid nito guys dahil meron na po siyang A I noise cancelling feature, okay? Kaya napaka-professional ng tunog ng boses mo kapag may kausap kayo na client over the phone. Okay? So, yun lang guys. Kita-kits sa Yellow Basket.